Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Ayaw nga kumain ito ni Mamita ng isang linggo na, talagang hinang-hina na nga ito, subalit walang makapilit sa kanya para kumain at tila ba meron nga siyang hinahanap. Laking gulat naman ng lahat nang makita nila itong si uh, Farah na naroon at pinapakain si Mamita at talagang mistulang magkasundong magkasundo ang dalawang ito. At uh, agad na naikwento nga ng kasambahay kay Darius na kumain na ngayon si Mamita na sa wakas ay napakain din ito. Subalit ang may dala ng gotong ito ay walang iba kundi si Farah na lingid sa kaalaman nila ay totoong si Lucy. At um, nangamba nga si Darius at nagpunta nga siya doon. At nung aalis na sana si Farah or si Lucy, eh umiiyak nga itong si Mamita kung kaya't mapapayagan ni Darius ito na magstay na lamang sa bahay ni Mamita upang siya ang maganta, uh, magbantay. Dahil nakikita niya na gusto ni Mamita ito nga si Farah na talagang uh, pinagtatakahan nga nito. At nang magkadikit nga sila nito ay uh, nagkaroon ng kuryente at sinabi nga nito na kay Lucy niya lamang nararanasan ng ganitong kuryente. So mag-i-start na nga ba ang uh, paghihinala nito ni Darius kina Farah at Lucy? Yan ang dapat nating abangan dito nga lang sa Stolen Life.